Yes mga guys, welcome back. And for today's topic, ating ihahayag ang totoong detalye at ano ang presyo ng bawat coin na ginawa dito sa coin na Bagong Bayani commemorative coin na ginawa noong 2014 na commemorative coin sa 5 piso BSP. So, hayaan nyo akong ipaliwanag sa inyo yung mga informasyon na matutukoy natin at sa dulo makakonfirm natin kung magkano at ilang mintages ba yung ginawa nito or at ito ba ay isang hard to find na coin. So, sit right back and get ready sa mga impormasyon na ito. So, ito yung sinasabi natin o tinutukoy natin na commemorative 5 piso na Bagong Bayani. So, ito yung tinutumbok natin na naglalarawan sa ating mga kababayan na OFW na naghahangad na makatulong sa bawat pamilya ng ating bansa. So, ito pala ay commemorative coin na dapat nating malaman at masuri. Kasi around the world o around Philippines, ito ay usually ginagamit natin sa ngayon pa. So, basically, may collector's value ba ito sa ngayon? At marami kasi nagtatanong na ilan ang composition na ginawa nito. Kasi sa numismatic, hindi naka-indicate doon kung magkano at ilan yung ginawa nito. Pwede natin ipakita dyan sa screen na hindi talaga naka-indicate. Yan. May indicate natin na hindi talaga pinakita kung ilang mintages yung coin na commemorative. At isa ba itong semi-hard to find o hard to find? Yan, malalaman din natin yan sa dulo ng ating conversation ngayon. So itong 5 piso na BSP Bagong Bayani 2014 ay ang composition nito ay isang nickel plated steel. At ang timbang nito ay nasa 7.70 grams. At ang diametro nito ay nasa 25 millimeters. Ang gilid nito ay hindi ito meld. Ayan, wala itong guhit sa gilid or ukit. So, usually ito ay isang round o bilog. Ang disenyo sa obverse nito ay ang isang pamilya na sumasalubong sa OFW na dalang maleta, simbolo ng pagbabalik ng isang bayaning OFW. So ito sila na may maleta na dala. At ang teksto ay nakalagay ay Republika ng Pilipinas, Bagong Bayani 2014. So ayan.
At sa reverse, ito, sa reverse, ang disenyo niya ay sagisag ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. So, pagkilala ang baryang ito ay ginawa bilang pagkilala at pagpapahalaga sa mga OFW na itinuturing na mga modernong bayani ng Pilipinas dahil sa kanilang kontribusyon sa ekonomiya ng bansa ng pamagitan ng mga remittance o yung mga pinapadala ng ating mga kababayan sa bawat pamilya nila dito sa ating o sa Pilipinas. So, limitadong paglabas ba ang baryang ito? Ang baryang ito ay limitado lamang ang dami ng paglabas o ginawa. Ito ay isang paboritong koleksyon ng mga numismatis. So, isa na itong paborito ngayon ng mga numismatis. Ang simbolo nito, ang disenyo ng pamilya ng sumasalubong o simbolo ng sakripisyo at pagmamahal ng mga OFW para sa kanilang mga pamilya at sa bansa. So, may kabuluhan pala yung paggawa nito. Dahil para ito sa bawat pamilya ng bawat Pilipino. So, ang kahalagahan nito sa koleksyon ay pagiging mahirap hanapin na dahil sa limitadong produksyon ng espesyal ng tema. Ang barya na ito ay maaaring maging mahalaga para sa mga kolektor. At naging mahalaga na ito lalo na sa kondisyon niya. Kalidad, kondisyon ng barya, mint condition, may dumi ba o gasgas, o etc. Ay may malaking epekto sa halaga nito at merkado ng koleksyon. So, dapat nating pahalagaan ng coin na to. Kasi aabot na panahon na hindi na circulated ito, magiging isa na itong rare. So, pag-iingat, itago ang mga baryang ito sa isang lugar na tuyo at malayo sa mga chemical upang maiwasan ng tarnish o pagdudumi. So, kailangan nakasealed siya o nakalagay sa coin capsule yung mga coin na to. Lalo na pag may mga value like mga error coin, rare coin, gold coin, at saka mga silver coin. Kailangan nakaselyo or naka-capsule siya. So, upang mapanatili ang kalinisan at kalidad, maaari mong gamitin yung mga coin holder at coin capsule. So, ang Bagong Bayani coin ng 2040 ay isang mahalagang piraso sa kasaysayan. So, hindi naka-indicate pero ang mintage nito, kung makikita natin, yung mintage nito ay nasa 10 million mintage. So, ang tanong is hard to find o semi-hard to find ba yung mga coins na ganito? Ang totoong sagot ay hindi. Hindi siya semi-hard to find, hindi din siya hard to find. Kasi 10 million yung ginawa nito, katulad din ng ibang coin na 10 million mintages. So, maaaring may value ito, lalo na kung may error, lalo na yung mga wrong plan sheet na ginawa sa ibang plan sheet. Yung karapat-dapat ay nasa face value niya, yung totoong face value niya, yung plan sheet na ganito. So, yung mga error na kadalasan dito ay mga rotated error at wrong plan sheet. Mga maling pagka-imprinta ng bawat coin. So meron din basically bumibili nito. At ako, nangongolekta din ako nito. Ngunit yung presyo nito ay hindi pa kamahalan. So maganda din meron kang maraming para pang set. So maraming salamat. Sana may natutunan kayo. Huwag po kayo mag-hesitate na magtanong sa atin. Direct message me at sa Heritage and eBay Coin Collector page natin. At maraming salamat sa lahat ng taga-suporta natin. So ayan lang. Salamat, God bless at thumbs up.